Good mga lods, mapagpalang araw sa ating lahat. Today is March 19, 2025. Galing po ako dyan sa ano eh. Teka't kukuha lang ako suka. Patayin ko muna. Tuloy ko na lang. Yan po, nakakuha na ako ng suka. Kasi ang ulam ko yan yung pusit na pinirito. Ano tawag dito?
Calamares.
Calamares. Tsaka itong isa. Lalagyan ng suka. Nakita ko yung suka doon sa malayo. Medyo hindi ko abot. <laughs> Pasensya na. Ang ating topics for today, ano po? Regarding doon sa survey ng DZRH conducted March 8 to 10. So, hindi pa apektado doon sa, hindi pa counted yung pagkaka-arrest kay ex-President Duterte, yung pagkakadala sa kanya doon sa The Hague, Netherlands. So, doon sa survey, 7 out of 10 na sinabi niya doon sa Hong Kong na ikinampaign niya ay pumasok po doon sa DZRH survey na merong parang 7,000 respondents. Yun lang po. How much more kung ngayon magkakandak ng mga survey-survey? Although ako hindi masyadong apektado dyan eh. Kasi kung ano yung nailista ko, kung ano yung nasabi ko ng previous vlog, kung babalikan nyo yun. Yun po yung aking iboboto lang eh. So, paninindigan ko na po yun, mga lods. Hindi ko na magbabago yun. Hindi po ako madadala sa ayuda. Yun lang po. Tsaka besides, hindi man ako napila para sa ayuda. Although, ako nga nagbibigay ng ayuda eh. Ang mga ibang nakikita ko sa kalsada. Yun lang po, ang babalita ko sa inyo na nga 7 out of 10 ng mga PDP Laban ay nakapasok sa survey ng DZRH. And ano po yan, ha, noong pang March 8 to 10. Tingnan natin sa mga susunod na survey niya sa national. Parang ang local naapektuhan na rin eh, mga lods. May bali-balita ko, galing akong barbershop ngayon lang. Eh. Pagupit ako. Yung barberong naggupit sa akin, pati sa doon sa barbershop, yung usapan doon.
Pati local, sinasama nila sa galit nila doon sa pangyayari. Hindi nila matanggap. Although yung aking barbero, ano ha, from Leyte. Imagine na kababayan ni speaker. Pero galit siya. Tingnan natin, mahaba pa naman ang campaign eh. March, April, May, may dalawang buwan pa. Pero gaya ng nasabi ko sa inyo, yung aking naisulat, naitala sa listahan ko, hindi na magbabago yung mga lods. At saka pakisubscribe nyo naman ako. Nung nag-vlog ako ng tungkol sa mga ganito, dumami yung subscriber ko, tsaka ang mga team views ko eh. Dati po walang nanonood sa akin eh, mga 30. Swerte na yung 30 eh. Minsan 10, minsan 5, minsan 6. Ako lang yata nanonood eh. In 5 years, ang vlogging career ko is pababa. Nag-enjoy lang naman po ako mga lods. Ngayon natutuwa ako pag nakita kong may nag-subscribe. Dumadami eh. 2.5 na ngayon eh. <laughs> Kaya lang mahirap mag-vlog ng ano eh, political. Kailangan mag-research ka. Baka mahagilap may mga fake news. Ano lang po mga lods. Salamat. Paki-hit like and subscribe. Thank you.